So habang naguhulat ako kanina na akong soft drinks, kumita akong air sa pit may da, helmet cleaning window machine. So naisip ko na dadong ko na akong helmet niya ni kay yung ko na talaga itong laban. Maiha ko na kasi itong uh, di rin nalalaban kay medyo nabibisi ako. So kailangan ko na talaga yung laban para mawaran iya baho. mapanus na kasi. Amo ah, um, uh, yan ha, ako na, ah, ko na akong helmet. Nagtesting ako hininga helmet cleaning window machine para malabhan. Sakto lang uh, may da lakat kanina. Katapos ko magpa-change oil, humapit ako ngayon. So kung pareho mo ako no, right time paglabay tira helmet kay permi mabisi, permi ako nakad sa merkado at law So pwede ni nga helmet cleaning window machine kay 3 minutes la makukuha mo dahil yung tiyo, helmet Di rin ka na maglalaba, magbabaklas pa iti yung helmet para labhan. Pagkuha mo yun nga yung helmet nga ni, mahamot. Ngan, pwede mo na hiya magamit dayon kay Kaya kung iyon ito ginbaklas, tapos ginlabhan, buwas mo pa ito may magagamit kaya maihi magmarait iya foam sa kub. Kung once a week mo lang yung hilalaban or once a month mo lang yung hilalaban, pwedeng pwede na kay 25 pesos man lang niya पेड़ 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 बागों लीगू नहीं हेलमेट